Pauwi na tayo mga paps. May nadaanan tayo <laughs> ditong aksidente. Banti nga tayo ng konti. Nako, putik. Salpukan malamang talaga. Durog yung mga motor nila eh. Hindi natin alam kung may conscious yung nakahiga. Anong nangyari, sir? Saan papunta to? Pag ganon? Ah, palabas siya. Padiretso ka naman. Naku, durog yung ano. Durog X R M. Tsaka T M X mga paps. According kay sir, itong may-ari nung nung dilaw, padiretso siya eh. Itong T M X galing daw dito. Paakyat pa naman dito.
Galing ako sa ospital eh. Kaya yan.
Tatayo na, sir.
Tulong po. Kailangan mga anim na tao. Tatlo-tatlo.
Tatayo, sir.
Bukas pa yung makina eh.
Lukas pa.
Doon na lang sa gilid doon.
Cambio.
Ah, sige. Sige, dito na lang.
Sir, dali. Nakaano yung sapatos? Sige, sir. Okay na.
Ah, i-ano muna natin.
Sir, okay ka lang, sir? Okay lang, sir. Okay ka lang? Helmet mo to? Helmet mo? Ha?
Pa naman na ito.
Center stand. Okay, one.
Natin pare ko, eh, baka may pumasok.
Ah, sige, sige, sige. Atras tayo, atras. Okay. Kaya nga eh. Napapapikit si kuya eh. Oo. Kaya lang, di natin alam, baka mamaya may tama siya, mahirap buhatin eh. Andiyan na yung ang hospital lang ah. Hindi natin ma, ano kung anong tama ni kuya.
Ah, doon siya nakatingin. Dapat dito siya titingin.
Malakas yung ano, sir?
Kasi dito ang sasalubong sa kanya.
Malakas ba? Malakas?
Tama lang. Buti, pinigilan ko pa yun siya eh, para, para hindi siya tumama sa akin. Kasi tumbok talaga siya eh, nakasalubong sa akin, gano'n no. Kaya kailan mo, wasak yung unahan ko.
Pati yung unang gulong mo eh, oh. Wasak talaga yung X R M. Tumbok sa unahan eh. Yan, tumatawag na siguro ng ano to, ng ambulansya itong ops.
Bakit yung itsura? Balik mo yung ano.
Medyo malakas yung impact niyan. Durog yung unahan ng X R M eh.
Cellphone kaya siya para matawagan ko yung kamag-anak.
Sir, may cellphone ka? Para matawagan ka mag-anak mo? Asa cellphone mo, sir? Ano, sir? Ah, mamaya na lang. Nagagalaw mo naman yung kamay. Kaliwat kanan, nagagalaw, hindi. Pero may pakiramdam. Nararamdaman mo to, to, nararamdaman mo. Kabila, nararamdaman mo. Paa! Manhid yung paa. Eto, nararamdaman mo to. Eto, nararamdaman mo. Ah, okay. Hindi mo kayang ano, tumayo? Hindi kaya?
Kahit kung may pilay dito, pag binuhat yan, dito sa sinturera ang buhat niya, dito.
Oo. Hindi kaya.
Dito, tapos dito.
Kasi para ano,
Tapos puro damit lang yung hawak.
para mata para matatabi ka sana.
Oo.
Hindi kaya, hindi kaya.
Pero kaya yan, hindi. Buhatin lang marami. Ilipat natin doon. Ang hawak niya sa damit lahat, tapos dito sinturera, tapos dito sa pantalon. Gagalawin siya ng sabay-sabay na hindi, na sabay-sabay, tapos yung, kaya na yun. Hindi pa, wala pa raw, nagtatawag pa eh. Baka ito na yun.
San Roque.
Okay.
Kasi kung kaya sana, pwede natin siya matabi. Oo. Ah, so hindi kaya eh.
Ayun o, kaya yan. Uh, anim, tatlo dyan, tatlo rito. Ang hawak niya dito, may isa dito, may isa dito, dito lahat. Dito lahat, dito.
Ano sir?
Tapos yung
Kaya itatabi ka namin? Gilid ka namin?
hindi naman masasaktan yan eh. Isang, isang hap, pag-angat yan, sabay-sabay ang kilo.
Ah, sir, kaya ba? Hindi. Hindi kaya? Para maitabi ka lang sana muna doon na sa gilid. Hindi kaya ni sir.
Ha?
Hindi daw kaya eh.
Hindi, hindi, hindi siya yung ano, hindi naman talaga niya kaya kung siya
Para matawagan ko yun.
Uh.
magbuhat, pero kung siya ang
Cellphone mo, sir.
sayang, dapat may platform.
Para makontak lang ka mag-anak mo daw, sir.
Kung meron tayong board, ayun pwede. Haba.
Pero kahit ganyan, binubuhat namin yan.
Cellphone yata ni sir, nasa bag eh. <laughs>
Igano mo nga sir yung isang kamay mo, igano mo. Okay na, hinga lang malalim. Relax na, relax.
Meron naman, may pakiramdam naman. Oo.
Ito, masakit? Masakit? Ibig sabihin, ito, oh, hindi siya, ano, ito lang, galaw. Ito, masakit, nararamdaman? Nararamdaman.
Mm, meron, meron.
Yung ulo lang namin dapat yan, meron siyang, ano, ah, collar. Neck collar dito. Yan yung mga ano dapat sa atin, pag uh, first aid eh. Pero ako magaling ako sa hospital, six years ako take care, kaya alam ko kaya kong buhatin yan. Ayan, no? Kailangan lang na matulog. Yung mga tambay, lipat,
Oo.
sabay-sabay lang nagagalaw. Kasi kung dito lang, lalo pa dito. Ang hard.
Ano sir? Kaya kahit tatabi ka lang daw? Sasabay-sabay ka bubuhatin para maitabi? Kaya ba sir?
Hingi tayo ng tulong. Buhatin natin.
Oo. Kasi baka maano ka lalo oh. Mga malalaking truck. Ala, medyo parang groggy si sir. Di kaya. Kahit magpabuhat, parang ayaw ni sir eh. Para matabi sana. Kaya lang mahirap kasing buhatin din yung ganyan pagka ano. Kasi baka mamaya magkaroon ng problema. Mamali ng buhat, lalong umetaba, baka lalong madislocate o lalong lumala. Eto, mukhang baka ito na yung natawag na ambulansya nila. Ah, okay. Eto na yata. Ayun na yung ambulance, sir.
Muna yung, yung ano, sana eh.
Yun na yung ambulance, sir.
Ano, may pasahero kasi eh.
Ah, may pasahero.
Dapat nahiram muna sana yung kanilang lot.
Asawa niya yata to. Dumating. Natawagan na kasi taga dito siya sa loob na to eh. Hindi natin alam kung dito siya nagwardiya o dyan siya nakatira.
Huwag muna natin gagalawin. Huwag natin ambulansya pagdating ng ambulansya. Kasi yung ang inaano dyan, yung liig.
Iwan na natin sila mga paps. Tumawag naman na sila ng ambulansya, tsaka nakakausap naman na yung tao, tsaka medyo nagagalaw-galaw naman na niya yung braso, tsaka dalawang paa niya, tsaka may pakiramdam naman. So kaya na nila dito yan. Tawid na tayo. Andiyan na yung family naman ni kuya. At saka nakatawag naman na sila ng ambulance. Naantay na lang dumating. Medyo okay okay na si kuya kaysa kanina. Medyo mas may conscious na sa ngayon kaysa kanina. Tsaka may pakiramdam naman. Kaliwat kanan na kamay, may pakiramdam. Kaliwat kanan na paa, binti, may pakiramdam naman. So, sana eh wala namang ibang naging malalang damage si kuya. Medyo, ano yun? Medyo malakas talaga yung pagkakabangga doon. Kasi hindi mababaluktot yung unahang gulong ng X R M kung hindi malakas yung bangga nun eh. Ah, malamang medyo mabilis-bilis din yung takbo. Sana yan ay ambulansya na susundo sa kanila para ma-check agad si kuya. Kasi medyo may pamamanid siyang nararamdaman daw sa braso tsaka binti na. Pero may pakiramdam.
Si kuya daw na naka-T M X, yung ah, nakahiga, yung guard yata siya. Palabas siya rin sa may isang subdivision. Medyo paahon yung ah, kalsada kasi doon sa palabas na yon. Tapos si kuya naman na naka-X R M, padiretso naman siya, paakyat naman siya ng Antipolo. Base sa kwento ni kuya na naka-X R M, eh nakatingin daw si kuya na naka-T M X sa kanan, hindi daw sa kaliwa. Kaya hindi niya nakita o napansin na parating si kuya na naka-X R M. Mukhang malaki yung damage talaga nung ano eh, X R M. <laughs> Talagang feeling ko tinumbok niya talaga eh. Talagang ano eh, head on talaga yung naging banggaan nila. Pero sana wala namang masamang mangyari kay kuya kasi may pakiramdam naman nung base dun sa kaninang chinek natin siya. Kaya lang ah hindi lang niya talaga kaya na tumayo o umupo man lang. Base kanina sa tanong natin sa kanya kasi balak sana namin nung ops na igilid siya eh. Na total, nakuha na naman na ng picture nung ops. Medyo delikado din kasi siya rin sa pwesto niya eh. Pwede kasi siyang masagasaan din ng mga dumarating. Eh hindi kaya, mahirap kasing galawin pagka mga ganyang banggaan na ganyan kasi sabihin natin humataw ka, nasa pag-iingat pa rin. Eh ako, ganito, pag ganitong pauwi na, ano na lang tayo, ganito lang, takbong ano na lang tayo, takbong singkwenta, sixty, kasi pauwi naman na eh. Alalahanin nyo lagi na mayroong pamilyang nag-aantay sa inyo, pauwi, yan. Kasi mga one time lang talaga, one time big time, tapos ang kareer natin, lalo na sa ating mga riders, mga naka two wheels.
Tsaka ang problema kasi kahit maingat ka magmaneho, yung babangga naman sa'yo yung <laughs> hindi maingat. Wala kang kalalagyan eh, no? Maingat o hindi ka maingat eh. Pag maingat ka magmaneho, yung babangga naman sa'yo hindi maingat, wala rin. O kaya barubal ka nga magmaneho. Mas lalo na, barubal eh. <laughs> Kaya ingat-ingat, lalo na ngayon magpapasko mga paps. Mas masarap magpasko ng wala sa ospital. Mas masarap magpasko ng kasama mo yung pamilya mo, na magsi-celebrate kayo. Di ba? Kesa yung magpapasko kayo sa ospital. Di ba? Ingat-ingat sa atin mga paps. So, paano? Lagi nyo lang talagang tatandaan na ang taong kaskasero, lapitin ng peligro mga paps. Peace!